Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang mga prutas at pagkaing makatulong laban sa breast cancer tumors. Alam nyo ba na may mga pagkain na may natural na sangkap na kayang magpalakas ng ating immune system at magbigay proteksyon sa ating mga cells? Ang mga ito ay suportado ng siyentipikong ebidensya, hindi gamot, pero malaking tulong bilang bahagi ng healthy lifestyle. Ibig sabihin, hindi ito kapalit ng medical treatment, ngunit makakatulong ito upang mapababa ang risk ng pagkakaroon ng breast cancer at mapanatili ang malusog na pangangatawan. Alamin natin kung anong mga prutas, gulay, at iba pang pagkain ang dapat nating isama sa ating araw-araw na diet upang mapanatili ang ating kalusugan at maiwasan ang mga sakit. Unahin natin ang broccoli, isang gulay na may taglay na sulforaphane, isang compound na pinag-aralan dahil sa potensyal nitong labanan ng cancer. Ang sulforaphane ay tumutulong sirain ang cancer cells at pinoprotektahan ang malulusog na cells. Pinapagana nito ang mga enzymes na naglilinis ng free radicals at carcinogens bago pa makapinsala sa D N A. Para makuha ang benepisyo, kainin ang broccoli ng hilaw o bahagyang na steam lang. Sa simpleng paraan, nakakatulong na tayo sa pagprotekta ng ating katawan. Sunod sa listahan ng mga pagkain makakatulong sa ating kalusugan ay ang mga berries, strawberries, blueberries, raspberries, at bignay. Ang mga prutas na ito ay hindi lang basta matamis at masarap, kundi puno rin ng mahalagang nutrisyon na nagbibigay ng proteksyon sa ating katawan. Siksik ang mga berries sa antioxidants tulad ng anthocyanins at ellagic acid. Ang mga sangkap na ito ay tumutulong labanan ng free radicals, mga molecules na maaring magdulot ng pinsala sa ating mga cells at magpabilis ng pagtanda o pagdevelop ng sakit gaya ng cancer. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng berries ay maaring pabagalin ang paglaki ng cancer cells at pigilan ang pagbuo ng mga blood vessels na nagpapakain sa tumor. Bukod dito, nakakatulong din ang berries sa pagpapababa ng inflammation sa katawan at pagpapatibay ng immune system. Maraming paraan para maisama ang berries sa inyong pagkain. Ugaliing magdagdag ng berries sa oatmeal, yogurt o gawing smoothie para sa masarap at masustansyang almusal o merienda. Maaari ring ihalo ang berries sa salad o gawing topping sa inyong paboritong dessert. Kung walang fresh berries, huwag mag-alala, kahit frozen berries ay maganda pa rin ang sustansya. Sa katunayan, kadalasan ay naaani at nilalagay sa freezer ang mga ito sa peak ng kanilang freshness, kaya hindi nababawasan ang kanilang benepisyo. Sa bawat kagat ng berries, nagbibigay tayo ng proteksyon sa ating mga cells laban sa mga sakit. Ang simpleng pagdagdag ng berries sa ating diet ay isang hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay. Kaya naman, isama ang berries sa inyong araw-araw na diet para sa matamis na proteksyon at masiglang kalusugan ng buong pamilya.
Ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na tumutulong magpababa ng risk ng breast cancer. Mas madaling maabsorb ang lycopene kapag naluto ang kamatis at may kasamang kaunting taba tulad ng olive oil. Tomato sauce, paste at soup ay magagandang source ng lycopene. Gamitin ang kamatis sa inyong mga lutuin, spaghetti sauce, sinigang, o ginisang kamatis na may itlog. Hindi lang sarap, kundi proteksyon din ang hatid ng kamatis. Isama ito sa inyong regular na pagkain. Ang bawang o garlic ay may active compound na allicin na may anti-cancer properties. Ang allicin ay tumutulong sa D N A repair, nagpapabagal ng pagdami ng cancer cells, at nagdudulot ng apoptosis o self-destruction ng cancer cells. Para makuha ang benepisyo, hayaan munang nakadikdik ang bawang ng ten minuto bago lutuin. I-chop muna ang bawang at iwanan sandali bago igisa. Isang maliit na hakbang na may malaking epekto sa kalusugan. Gawing regular ang paggamit ng bawang sa inyong mga lutuin. Dagdag proteksyon ito sa bawat ulam. Ang green tea ay mayaman sa catechins, lalo na ang E G C G, isang malakas na antioxidant na may anti-cancer effects. Ang regular na pag-inom ng green tea ay iniugnay sa mas mababang risk ng breast cancer. Catechins ay tumutulong protektahan ang cells mula sa D N A damage at pigilan ang paglaki ng tumor. Uminom ng isa o dalawang tasa ng green tea araw-araw para sa dagdag na proteksyon. Simple, masarap at makakatulong sa kalusugan. Gawing bahagi ng inyong routine ang green tea. Ang carrots ay puno ng beta-carotene na kino-convert ng katawan sa vitamin A para sa malakas na immune system. Ang malakas na immune system ay unang depensa laban sa cancer. Maraming pag-aaral ang nagpakita na ang mataas na carotenoids sa dugo ay kaugnay ng mas mababang risk ng breast cancer. Bahagyang lutuin ang carrots para mas madaling maabsorb ang nutrients. Isama sa sinigang, afritada, o gawing carrot sticks para sa healthy snack. Simple at masustansyang dagdag sa inyong diet. Ang spinach at iba pang madahong gulay ay mayaman sa lutein, zeaxanthin at folate. Lahat ay tumutulong protektahan ang cells laban sa cancer. Ang folate ay mahalaga sa D N A repair, at ang kakulangan nito ay maaring magdulot ng errors na nauuwi sa cancer. Madaling isama ang spinach sa salad, munggo, omelette o smoothies. Hindi halata ang lasa pero ramdam ang benepisyo. Gawing regular ang pagkain ng madahong gulay. Dagdag lakas at proteksyon para sa katawan. Ang citrus fruits tulad ng orange, lemon, calamansi at suha ay mayaman sa vitamin C at flavonoids na may anti-cancer properties.
Ang regular na pagkain ng citrus fruits ay kaugnay ng mas mababang risk ng breast cancer. Flavonoids ay tumutulong pigilan ang paglaki ng cancer cells at i-promote ang kanilang pagkasira. Kumain ng citrus fruits araw-araw bilang merienda, juice o pampalasa sa tubig. Gamitin din ang zest ng balat para sa dagdag na nutrients. Simple at preskong proteksyon para sa katawan. Ang walnuts ay puno ng omega three fatty acids at antioxidants na may anti-inflammatory at anti-cancer effects. Ang pagkain ng walnuts ay maaring mapapabagal sa paglaki ng breast cancer tumors ayon sa ilang pag-aaral. Isang dakot ng walnuts bilang merienda o ihalo sa oatmeal, salad o yogurt ay sapat na. Tandaan, mataas sa calories ang nuts kaya kumain ng may moderation. Regular na pagkonsumo ay mahalaga bilang bahagi ng balanced diet. Dagdag proteksyon at sustansya sa bawat kagat. Ang turmeric o luyang dilaw ay may curcumin, isang malakas na anti-inflammatory at antioxidant na may potensyal laban sa cancer. Curcumin ay tumutulong patayin ang cancer cells at pigilan ang pagkalat, lalo na sa breast cancer. Para mas ma-absorb, isabay ang turmeric sa black pepper, pinapataas nito ang absorption ng curcumin. Gamitin ang turmeric sa curry, sabaw o kahit sa kanin. Isang gintong kombinasyon para sa kalusugan. Isama ito sa inyong regular na lutuin. Natapos na natin ang sampung prutas at pagkain na may potensyal na makatulong laban sa breast cancer. Sana ay marami kayong natutunan at nadagdagang kaalaman tungkol sa mga simpleng paraan para mapangalagaan ang ating kalusugan. Ang bawat prutas at pagkain na ito ay hindi lang masarap, kundi puno rin ng nutrisyon na makakatulong sa ating katawan. Huwag kalimutan na ang pagkain ng tama ay isang mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay, at ang pagpili ng masustansyang pagkain ay isang hakbang patungo sa mas malusog na kinabukasan. Tandaan, ang mga ito ay suporta lamang sa healthy lifestyle at hindi kapalit ng gamot o treatment ng doktor. Huwag kalimutan ang self-breast exam at konsultasyon sa doktor. Ang maagang pagtuklas ng anumang pagbabago sa ating katawan ay maaaring magligtas ng buhay. Turuan din ang inyong mga mahal sa buhay tungkol dito dahil ang kalusugan ay responsibilidad nating lahat. Maging mapanuri at huwag balewalain ang mga sintomas, gaano man ito kaliit. Maraming salamat po sa panonood, i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang health tips. Ang inyong suporta ay nagbibigay inspirasyon sa amin na magpatuloy sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon para sa inyong kalusugan. I-share ninyo sa inyong pamilya at kaibigan upang mas marami pa ang makinabang at maging mas malusog ang ating komunidad.